Hello everyone, sa muli samahan po ninyo ako sa ating pagtalakay sa salita ng ating Panginoon. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Now welcome po mga kapatid sa ating Devotional Bible Study, Day ninety-three na po tayo. At ipagpapatuloy po natin yung ating series topic about the true meaning of Christmas. At ang teksto ngayon mga kapatid na ating pag-uusapan ay nandito po sa Mateo two, one hanggang three. Ang sabi po, panahon ng paghahari ni Herodes sa Judea, nang ipanganak si Jesus sa Bethlehem, nang siya'y isilang, may mga matatalinong tao mula pa sa silangan ang dumating sa Jerusalem. Nagtanong-tanong sila, nasaan ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Nakita namin sa silangan ang kanyang bituin, kaya't naparito kami upang siya'y sambahin. Nang mabalitaan ito ni Haring Herodes, siya'y naligalig. Gayon din ang buong Jerusalem. Now mga kapatid, ang topic na ating pag-uusapan, tatalakayin ngayon, opposition o kontra sa Christmas, hindi na dapat pagtakhan. Now nais ko pong dalhin kayo sa kaisipan na kapag nagbanggit po ako ng word na Christmas, ang isip at motibo ko po ay ang kapanganakan kay Jesus at ang pagdiriwang sa kanyang kapanganakan. At simula po mga kapatid, part one ng series natin, wala tayong ibang itinataas dito at ipinangangaral dito kundi si Jesus, ang kanyang pagsilang at ang kanyang mga gawain at katangian. May mga maling Christmas katulad ng hindi tamang pagdiriwang, tulad ng inuman, di mapigil na pagsasaya, pagan celebration, and pagan mass kumbaga. And mayroon naman po mga kapatid na tamang Christmas. Ito po ay yung pagdiwang sa kapanganakan kay Jesus. Kaya nga Christ Mass, Christian Festival celebrating the birth of Jesus. Mass on Christ Day. At ito ang nais kong ipaliwanag sa series na ito. Mga kapatid, mula part one hanggang part three na po tayo. Kapag tuloy-tuloy lamang po kayo sa pakikinig sa ating series, dito po natin unti-unting maunawaan ang tunay na kahulugan ng Christmas. Now, balik po tayo mga kapatid sa ating topic. Opposition o kontra sa Christmas, hindi na dapat pagtakhan. Now, bakit hindi dapat pagtakhan ang opposition o kontra sa Christmas? Mayroon po tayong tatlong rason. Una, dahil si Herodes na hari ng Judea ay number one na galit na galit sa batang ipinanganak. Ayon po sa verse sixteen. Ang sabi, galit na galit si Herodes nang malaman niyang nilinlang siya ng mga matatalinong tao.
Kaya't ipinapatay niya ang lahat ng batang lalaki sa Bethlehem at sa palibot nito mula sa gulang na dalawang taon pababa, batay sa panahong sinabi sa kanya ng mga matatalinong tao. Now mga kapatid, kapansin-pansing kontra at opposition si Herodes sa batang ipinanganak ni Maria. Gusto niyang patayin ang bata edad two years old pababa dahil ito sa silos at pangambang may papalit na sa kanya bilang hari. Mga kapatid, sa ating panahon ngayon, may mga allergy o galit hindi sang-ayon sa salitang Christmas or sa word na Christmas. Para gumaan-gaan ang inyong kalooban, alisin na lang ang salitang Mass. Christ na lang po ang ilagay ninyo. Pero ang salitang Mass, para tukuyin naman yung pagdiriwang or festival or worship para kay Jesus. Paano pa kaya kung mapakinggan po ninyo yung mga salitang Fiestang Kristiyano or Jesus Reigns? Mga makabagong termino or title na ginagawa ngayon ng mga Kristiyano, mga kapatid. Pero ang motibo ay pagsamba sa ating Panginoong Hesus. Sinasamba ang ating Panginoong Hesus. Isa pa sa mga paratang ngayon, ang mga born again daw, ginawang negosyo ang relihiyon. Pinagkapirahan daw, lalo na ngayong Christmas. Kapatid, hindi po kami si Herodes na gustong patayin si Jesus dahil sa posisyon. So, malinaw na ang motibo, pira kasi posisyon. At isa pa, hindi ka naman omniscience tulad ni Jesus na alam ang motibo at puso ng mga Christian born again. Kaya dahan-dahan lang sa pambibintang at panghuhusga. So bakit hindi dapat pagtakhan ang oposisyon o kontra sa Christmas? Dahil si Herodes na hari ng Judea ay number one na galit na galit sa batang ipinanganak. Number two, dahil sa mga mapagkunwaring puso na pansariling kapakanan lang ang iniisip. Ayon po sa verse seven and eight, nang mabatid ito, palihim na ipinatawag ni Herodes ang mga matatalinong tao at inusisa kung kailan lumitaw ang bituin. Verse eight, pagkatapos sila ay pinapunta niya sa Bethlehem na ganito ang bilin: hanapin ninyong mabuti ang sanggol. Kapag natagpuan ninyo siya, ipagbigay alam agad ninyo sa akin upang ako man ay pumunta roon at sumamba rin sa kanya. Napakaganda ng statement ni Herodes. Pero kung basahin po ninyo mga kapatid ang buong konteksto nito, hindi naman po talaga totoo ang puso ni Herodes dito. Nilinlang niya lamang po yung mga pantas para makita, matagpuan ang bata at pagkatapos ay patayin ni Herodes. Yan po ang motibo ni Herodes. Kaya pansining mabuti.
Ang mga mago o pantas dito ay napakalinis ng motibo. Isipin mo mga kapatid, from east to Jerusalem, mahaba-habang lakbayin. Nilakbay lang po nila kahit gaano kalayo, ipagdiwang o sumamba lang kay Jesus. Ayon po yan sa verse ten to eleven. Pero si Herodes, nandyan lang po sa Jerusalem. Samantalang ang pantas from east, maglalakbay papuntang Jerusalem. Napakalinis ng kanilang puso. Ang hangarin po nila ay ang makapagsamba, makapagdiwang sa batang ipinanganak. Pero mga kapatid, ang motibo ni Herodes iba. Pakunwaring ipapahanap at sang-ayon na hanapin yung batang isinilang ni Maria upang sumamba. Pero ang katotohanan ay kanyang papatayin. Now marami ngayon ang nagsasabi saan daw mababasa na dapat ipagdiwang ang Christmas at saan mababasa ang petsa sa tunay na birthday ni Jesus. Kapatid, ang pag-aaral po sa Bible ay hindi lang nakabase sa word for word. Baka matanong din kita kung saan mababasa na masama at bawal magdiwang ng Christmas. Word for word din. Pero ang katotohanan, ang mga pantas, ang mga anghel, ang mga pastol, kung basahin po natin ang buong konteksto, mababasa natin sila ay nagdiwang ng first Christmas. Sinamba nila si Jesus at nagpuri sa Diyos. At ang ganitong kaisipan ay hindi po mali, kundi nasa tamang motibo. Minsan po mga kapatid, ang puso at isip na lang talaga yung nagpapasama sa tao. Kahit ang ganda-ganda ng hangarin mong tumulong, sumamba, magpuri sa Diyos, o di kaya magbigay ng uh, regalo, minamasama pa yan ng iba. Bakit hindi dapat pagtakhan ang oposisyon o kontra sa Christmas? Dahil po sa mga mapagkunwaring puso na pansariling kapakanan lang ang iniisip. Number three, dahil sa katotohanang hindi kayang matanggap. Basahin po natin ang verse three and four. Nang mabalitaan ito ni Haring Herodes, siya'y naligalig, gayon din ang buong Jerusalem. Kaya tinipon niya ang lahat ng mga punong pari at mga tagapagturo ng kautusan at sila'y tinanong, saan ba isisilang ang Kristo? So mga kapatid, ang katotohanan po ay isinilang na ang tagapagligtas, ang hari ng Israel. Hinanap na siya ng mga pantas, dinalaw na ng mga pastol at nagpuri sa Diyos na ikinabahala naman ni Herodes.
So, yan po ang katotohanang hindi pwedeng matanggihan. Tunay na tunay talagang nangyari na isinilang si Kristo. So, yan po ang katotohanan. Kaya bilang mga anak ng Diyos, magpuri tayo. Ipagdiwang natin si Jesus ngayong Kapaskuhan. At sa bawat araw, hindi man tiyak ang petsa, tiyak naman na isinilang si Jesus sa Bethlehem. Walang makapagpipigil sa atin, marami mang oposisyon. Kaya bakit hindi dapat pagtakhan ang oposisyon o kontra sa Christmas? Dahil sa katotohanang hindi kayang matanggap. Ano ang dapat nating gawin sa mga taong kumukontra or oposisyon ng Christmas o kapanganakan kay Jesus? Ang una pong dapat gawin, pakinggan ang instruction ng Diyos, hindi ang kanilang opinion. Verse twelve. Pangalawa, iwasan kung kinakailangan, huwag nang patulan. Basahin natin ang verse twelve. Nang sila'y papauwi na, yung pantas po, dahil nakita na nga nila yung bata, sinamba na nila yung bata, eh ngayon gusto na nilang umuwi. Kaya ang sabi, nang sila'y papauwi na, nakatanggap sila ng babala sa pamamagitan ng panaginip na huwag nang bumalik kay Herodes. Kaya't nag-iba na sila ng daan pauwi. So ibig sabihin, nag-iba ng daan, ibig sabihin, umiwas na. Hindi na sila um, bumalik sa kanilang dinaanan. Dahil nga, kapag bumalik sila, makakasalubong o di kaya matagpuan nila, makikita ulit nila si Herodes. Siyempre, tatanungin sila ni Herodes kung nasaan talaga ipinanganak yung sanggol. Pero makita natin dito sa chapter two na talagang si Herodes dito yung number one opposition. Galit na galit na ipinanganak si Jesus, yung tinatawag na first Christmas. Kaya iniwasan po ng mga pantas si Herodes. And number three, Diyos na ang bahala sa kanila. At lagi lamang tayong umasa sa gabay ng Diyos sa atin. Tingnan din po natin si Jose at si Maria. Mayroong gabay, instruction din ang Diyos sa kanila. And verse thirteen, pagkaalis ng mga matatalinong tao, nagpakita kay Jose sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sinabi nito sa kanya, bumangon ka't dalhin mo agad sa Ehipto ang iyong mag-ina. At huwag kayong aalis doon hanggat hindi ko sinasabi, sapagkat hahanapin ni Herodes ang bata upang patayin. Napakaganda ng instruction ng isang anghel na babala ng ating Panginoong Diyos na sinabi, at huwag kayong aalis doon hanggat hindi ko sinasabi, sapagkat hahanapin ni Herodes ang bata upang patayin. Kaya mga kapatid, yan po ang mga instruction. Iwasan kung maaari at hintayin ang mga revelation ng Panginoon. Huwag nang patulan yung mga opposition.
Para po sa aking iiwan ng conclusion, marami mang opposition sa ating pagsamba, sa ating pagdiriwang sa kapanganakan kay Jesus, hayaan natin sila. Dahil si Herodes nga ay talagang number one na opposition to the point na gusto niyang patayin ang mga bata, edad two years old pababa. Marami ang nadamay na inosente. Tandaan po natin na may wise men, mayroong anghel at mga pastol na hindi kontra sa first Christmas. Bagkus, sila ay nagdiwang, nagsaya, sinamba ang Diyos, sinamba si Jesus. Gayahin natin mga kapatid ang kanilang mga puso na handang magpuri, magpasalamat sa ating Hari, Panginoon at dakilang tagapagligtas. Now para po sa ating review, bakit hindi dapat pagtakhan ang oposisyon o kontra sa Christmas? Number one, dahil si Herodes na hari ng Judea ay number one na galit na galit sa batang ipinanganak. Siya po talaga yung number one opposition. And number two, dahil sa mga mapagkunwaring puso na pansariling kapakanan lang ang iniisip. And number three, dahil sa katotohanang hindi kayang matanggap. Kaya mga kapatid, hindi na po natin dapat pagtakhan ang mga oposisyon sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Ang importante, tayo po ay sumamba, magdiwang sa ating Panginoong Diyos at tagapagligtas, Hari, Panginoon ng lahat. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.